Netizens may napansin sa eksenang ito, sa episode twelve ng Maging Sino Ka Man.
Chikatezz today.
Gulat na gulat si David nang bigla siya buhusan ng tubig ni Barbie, talagang nagulat si David, at napahoy siya kay Barbie na tawang-tawa sa reaction nito. Totoong-totoo talaga yung gulat ni David. Nakakatawa dahil, David na David yung reaction, pero hindi siya gumanti, kahit may hawak siyang palanggana na may lamang tubig, bagkus ay binaba niya lang ito. Akala din ata ni Barbie babuhusan din siya ng tubig ni David. Yung tipong masaya lang sila sa ginagawa nila, yung tawa ni Barbie at yung paghuy ni David totoo talaga. Para lang silang masayang pamilya na naglalaro lang. Na out of character na sila, si Barbie at David na ang gumaganap. Nawala angas ni Carding, biglang naging David, totoo talaga yung gulat niya. Isa marahil ito sa mga eksena na wala sa script na sinasabi ni David. Ang unscripted na pagbibiroan, sa pagitan nina David at Barbie sa serye ng Maging Sino Ka Man, ay ginawang mas exciting at tiyak na magdadala ng kilig at saya sa mga tagahanga ng Barda. Minsan yung mga sinasabi namin doon, wala sa script. Ayon sa Maging Sino Ka Man G M A actor na si David Licauco. Isa sa mga pinagkaiba ng Maria Clara at Ibarra, ay ang pag-improvise nila ng kanyang co-star na si Barbie Forteza sa ilang eksena. The director gave us the go signal to improvise. Pahayag ng aktor.
Difference nito with uh, Maria Clara and Ibarra and uh, yung movie na That Kind of Love. Um, the director um, gave us the the go signal to to improvise. So minsan yung mga yung mga sinasabi namin doon is wala sa script.
Kaya asahan pa ang ibang mga eksena, at batuhan ng linya nina David at Barbie sa seryeng ito, na tiyak na ikagugulat at ikakikilig ng kanilang mga tagahanga.
Chikatezz today.